Magandang araw! Nandito nga pala kami sa Zambales ngayon kasama ang aming Tune Squad family, isang grupong nabuo dahil sa magandang samahan. Dahil hindi lang siya basta pagkakaibigan, kundi nagturingan na ding magkakapamilya. Sinimulan nga namin ang aming aktibidades sa pamamasyal sa mga isla. Pumunta kami sa Camara Island, Capones at saka Anawangin Cove. Wala nga akong masabi sa mga islang to, kundi sulit na sulit ang pamamasyal namin dito dahil busog na busog ang aming mga mata sa natural nitong ganda.
2, 3, 4! Tune Squad Original! Tune Squad Original! Tune Squad Original! Yeah!
Okay, go Team 2!
Go James!
3, 2, 1, go! May pag-asa nga ba na kayo na ay mananalo pa? Kami mga version 2, sigurado ng panalo! Siguradong tataob kayo! Version 2, version 2, version 2, kami na ang panalo! Version 2, version 2, version 2, kami na ang panalo! Kaya umuwi na lang kayo!
Okay,
Pakita niyo kung paano ang mabilis!
Sinimulan nga namin ang part 2 ng activities namin sa cheer ng bawat grupo. At sinundan agad naman ito ng mga nakakamiss na laro ng mga batang 90s.
Ganun yung laro mo dati yun.
Pero kahit miss na miss na nating laruin ito, eh sayang nga dahil di ako makasali, baka kasi biglang bumuka yung sugat natin pag nakitalon-talon tayo. Mukhang sa larong to nga ay mga batang 90s din ang mga nag-enjoy dahil kitang-kita naman sa mga mukha nila yung saya. Hindi ko nga in-expect na pati mga magsa-senior na nating mga mamshis at papis ay mapapalaro natin ng Chinese garter. Ang sarap nilang panoorin, di ba, na nag-e-enjoy? Sabi nga nila, kalabaw nga lang daw ang tumatanda.
O diba? Pati din pala mga Gen Zs e napasali din natin sa larong to. At kitang-kita mo din sa kanila na nag-e-enjoy sila. Sa panahon kasi ngayon, nasabi nga nila, e nasa digital era na daw tayo, ang mga bata e tutok na sa gadgets. Sabi nga ng ilan, sabi nila, hindi nga daw sila mabubuhay nang walang cellphone. At kung noon, napapagalitan ang mga bata dahil nasa labas lagi at naglalaro, ngayon naman, e nasa loob nga lang talaga sila ng bahay. At magulang na din ang namimilit at nagagalit para lang lumabas sila sa loob ng kanilang mga kwarto para lang makihalubilo at maglaro. Natapos din ang Chinese garter natin na lalaki ang nanalo. Napapaghalataan ngang itong laro ang linalaro niya nun. <laughs> Sinundan nga din agad ng mga nauusong laro ngayon.
Traidor talaga ni Lia. Lia, traidor ka talaga. Lia, traidor ka. Lia, traidor ka talaga. Wala si Prince.
Nagsakit sikat, nagsakit sikat. Sonia, tukol. Ay, tukol ito.
Pang-shake rattle and roll, ah. Sabay, sabay.
Minsan sa buhay natin, ang sarap ding bumalik sa pagiging bata, no? Yung mga panahong wala tayong ibang problema, kundi yung baka mapagalitan tayo ng mga magulang natin pag tumatakas tayo para maglaro. Kaya naman sa mga bata ngayon, enjoyin nyo na yung buhay nyo. Huwag kayong magmamadali dahil minsan lang yan dadaan sa buhay natin. Gumawa kayo ng mga masasayang alaala na babaunin nyo pagtanda. So, yun lamang po for today and thank you so much for watching. Bye-bye!